Kabayaw, nagsasawa ka na ba sa mga nakakain mong sandwiches? Dahil paulit-ulit na lang ang kanilang mga lasa. Huwag ka mag-alala, kabayaw, dahil ang Crushie Grilled Cheese ay may mga inaalok sa atin. Lalo na kung mahilig ka sa cheese, ay nako, panama sa ito. Meron silang Pesto Papi, Tuna Titanic, All Ham American, Pili Piling, Crushie Crush, and Chichi Cheese. At kaya nga tayo nandito, mga kabayo, para tikman ang mga sandwiches nila rito. Para sabihin sa inyo kung goods ba or not good. Tara't mga kabayo, samahan niyo ako at panoorin niyo.
Yung ganyan kalaki, magkano yun?
49 po. 39 po.
Hello ma'am, order sana po ako. Ano ba re-recommend niyo po sa akin?
Ano po, Pesto Papi po, Tuna Titanic, at saka po Pili-Pili.
Sige ma'am, order na lang po ako ng Pesto Papi tsaka pili piling oh.
Pili-Pili.
Parehas full siya.
Okay po.
Yung ba bestseller niyo, ma'am?
Aba, ayun po.
Ma'am, bukod sa Crushie Grilled Cheese, ano-ano pa inaahay niyo dito, ma'am?
Ano po, drinks po with, ano po, lychee cucumber, ay, lychee lemonade po, cucumber lemonade, tsaka house blend coffee po.
Okay. At ma'am, saan nga pala matatagpuan tong Crushie Grilled Cheese na to?
Sa Doble 9, San Jose Navotas City.
Kailan ba nag-start to, ma'am? Yung...
December 1 po.
Ah, meron na ba dati to?
Apo. Lumipat lang po kami dito sa Doble 9 po.
Dating nasaan?
Sa MLGI po daw.
Saan lugar yun?
Likod po ng Chowking po, sa may Sipak po.
Ah, sa likod, oo. Ah, hindi gaano pansinin kasi nasa loob, no?
Opo.
Oh, mas maganda nga ito nasa bungad. Yun yung cheese. Yun yung cheese. Now, tikman natin yung pili-piling nila. Ah, ang laman nito ay beef na may cheese tapos may konting onion and mushroom. Tikman natin.
Nagkakahalaga lang po ng 89 pesos to mga kabayaw. Okay ah, panalo. Ayos to. Now naman, tikman natin yung pesto papi nila. Bali, ano naman to, chicken. Kanina beef yung kinain natin. Ngayon naman chicken. Tikman natin. Ayan, oh.
Pwede ako niya.
Kakaiba yung chicken niya para sa may mga herbs. Parang kang kumain ng mga Arabic ano. Okay to. Para sa nakahawig sa mga shawarma, parang ganon. Panalo. Cucumber lemonade. Panalo. Meron silang kalahati. Ma'am, magkano yung kalahati nito?
49 po.
49 pesos kung gusto nyo ng kalahati. Pero ganito kalaki ay 89 pesos. Then naman po mga kabayo, yung pili-piling naman po ay beef yung po laman. Nagkakahalaga po ng 99 pesos yung whole. Yung kalahati naman po ay 59 pesos lang. Panalo rin to mga kabayaw. Nagkakahalaga lang po ng 39 pesos to mga kabayaw. Ma'am, pwede padikit? Salamat. Yun, ma'am, thank you po.
Thank you po.
Hello po, kabayaw.
Yun, thanks.
Punta po kayo dito sa Doble 9, San Jose, Navotas City. Okay na po.
Ano pa hanapin?
Ang Crushie Grilled Cheese po.
Ayun. <laughs> Lagi nakakalimutan eh.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.